Aries, ngayong araw ang pahiwatig ay may aura ka na. Pwedeng bigla ang magagalit, dapat na laging isipin ang magpasensya para makaiwas na makapagsalita ng hindi nararapat, at kung may bigla ang may makikita na kaibigan ay kausapin mo lang ng maayos, dahil pwede kayong magkabigayan ng mga bagong idea na pwede makagawa ng pag-asenso ang pahiwatig. At ngayong araw ay may sinyales na kung may dapat kayong puntahan ng kapatid, ay inyong gawin, mayroon pagkakataon na kayo ay muli ay pwede makagawa ng isa nan amang pagkakakitaan ang pinapahiwatig. Sa iyong pera ay walang kang paglalabasan ng pera ngayong araw, sa ibang taob ang minamahal mo lang dapat mong na mabigyan at mga anak lalo na ang may asawa, nang tuloy-tuloy ang magandang grasya sa pagkakaperahan sa bawat tahanan. Sa trabaho ay walang sinyales na problema sa mga gawain, basta laging matyaga sa ipapagawa sa iyo ng superior at doon ka mapapansin na mahusay ka sa mga gawain, at patuloy na pag-asenso para sa iyo. Capricorn ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, 24 mga masuswerteng kulay at numero, color white and color green, number 20, number 36 at number 8. Taurus, ang pahiwatig ngayong araw ay may magandang kang enerhiya sa mga transaction, pag gustong gawin ay iyong ituloy, may makukuha kang ikakasaya mo basta ang maging masipag, na makinig at mga idea na aayon sa iyo ang malalaman ang pahiwatig. At ngayong araw ay bawal muna sa iyo makipag-usap sa malayong lugar, dahil gastos na ang iyong makukuha at pwede ka rin makakuha nagmagpapahina ng iyong kalusugan, at iwasan mo rin ang maging mabait para makaiwas ka sa gastos na ayaw mong mangyari, ang pahiwatig ng iyong gabay. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa iyong pera ay pagsisinop ng husto, huwag papasok sa deal na investment, mahina ang swerte na maibibigay sa iyo, may sinyales na problema at kalungkutan ang iyong makukuha. Sa trabaho, ay normal na araw sa mga gawain, walang sinyales na problema, ang iyo lang naiiwasan ay kasama sa trabaho na mahilig gumawa ng pagmamagaling, tukso siya ng gastos at pagbagal ng mga magagawa sa hanap buhay.
Sa pagmamahalan, ay walang senyales na problema ang laging masaya na nagagawa mo sa pamilya sa lahat ng oras, at grasya ng tagumpay ng pag-iibigan para makagawa ng pag-asenso. Libra ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color blue, number 31, number 11 at number 25. Gemini, ngayong araw ang pahiwatig sa iyo ay maganda na makapumunta sa mga dapat na gagawin, lalo na kung pagkakakitaan ng maumpisahan o matapos ng maayos ang deal na gagawin na makakasaya sa iyo ang pahiwatig, at ngayong araw ang kabaitan mo ang makikita ng ibang kausap para makuha mo ang kanilang tiwala, at basta may ilalabas kang mahalagang bagay ay dapat na may pirmahan ayon sa iyong gabay. Sa trabaho, ay mas maganda sa iyo ang huwag muna pumasok kung may nararamdaman sa katawan nakakaiba dahil baka mas lumala ang karamdaman at kung makakapasok ay suliranin pa sa iyo para makatapos ng maayos na gagawin. Sa pagmamahalan kung may hihingin sa iyo na gagawin, ang minamahal ay suportahan mo dahil para sa inyo ang kanyang plano para mas sumigla ang pamumuhay. Sagittarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color yellow, number 25, number 6 at number 11. Cancer, ngayong araw ang pahiwatig ay may maganda kang aura ng karisma sa pakikipag-usap o deal. Gawin mo lang ang nais mo nang makagawa ka ng masayang araw at sa ibang makakausap, kung kaibigan o kamag-anak ay maging mahaba ang iyong pasensya, para mas makagawa kayo ng pagkakasundo para sa mga gusto ninyong project. Kahit maliit na pagkita ay gawin dahil magagawa ninyong mapalaki ayon sa iyong gabay. Sa iyong pera ay bawal magpautang at tumulong sa ibang tao. Magulang at mga kapatid ang tulungan kung sila ay lalapit sa iyo pag may ekstrang pera ay pagbigyan. May senyales din may padating na tulong sa mga kamag-akan, na pwede sa pera o sa mga bagay na pagkain o kagamitan na magpapasaya sa buhay pamilya. Sa trabaho, ay walang senyales na problema sa gagawin ang iyuni katalinuhan, at matahimik na ugali na gumagawa ay pwedeng mapansin ng kapwa kasama sa hanap buhay, at ilan sa iyong superior na magpapasaya sa iyong araw sa trabaho.
Sa pagmamahalan, ay walang senyales na magkakaroon ng problema, ang ugali na umuunawa muna bago magsasalita ang nagbibigay ng madaming plano para makaunlad sa pag-iibigan. Aries ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color green, number 17, number 24 at number 30. Leo, ngayong araw ang gagawing na pakikipag-usap basta ang maging matalas ang isipan, at hindi basta magbibigay ng kabaitan, ang maging maingat ang dapat gawin at malalaman mo ang tamang diskarte ang pahiwatig, at umiwas muna ang gumawa ng pagbibiyahe dahil mahina ang swerte sa ganoong gawain. At ngayong araw kung may biglaan na pasabi ang magulang na gusto kang makausap ay iyong puntahan kagad, pwede kayo makagawa ng mga solusyon sa mga dapat para sa pamilya ayon sa iyong gabay. Sa tahanan ngayong araw ay may pwedeng dumating na kamag-anak, kahit mayaman na siya sa pamumuhay, pag may nasabi na kailangan kanila ay iyong tulungan dahil pwede kayong magkasundo sa ibang gagawin, at parehas kayong magiging masaya sa kalalabasan na resulta. Sa pera ang pahiwatig ay maayos ngayong araw kung gustong mag-invest, na iyong napag-aralan kahit maliit ang kikitain ay gawin at makakatulong sa pamilya, sa hinaharap para makapag-ipon ng pera para sa paglaki. Sa pagmamahalan, ay maging maunawain sa buong araw na mga makikita, at mabibigyan ng naaayon na solusyon, at sa trabaho ay mas maaga na makapasok ay dapat na gawin dahil doon ka makakagawa ng maayos na swerte sa paggawa ng trabaho. Libra ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color white, number 10, number 24 at number 45. Virgo, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay kung ikaw ay may schedule sa isang meeting at may kalayuan ang pupuntahan, dapat kang tumuloy dahil okay para sa iyo ang gagawin, magbibigay sa iyo ng mga bagong pagkakataon na makagawa ng pag-asenso sa pamumuhay, at maging mas maunawain sa mga kausap na kaibigan o kamag-anak ngayong araw dahil sila ay pwede kang matulungan sa ibang project na iyong gagawin sa hinaharap, basta tumanggi ka lang pagpera na ang sinasabi, nang hindi ka makuhanan ng swerte ang tawanan na usapan ay sapat na ayon sa iyong gabay.
Sa tahanan ang pahiwatig ay sa anak kung mayroon kang ekstrang pera, ay iyong tulungan ngayong araw nang siya ay mabigyan mo ng buenas na pera, at huwag mo payagan muna na lumayo ang mga anak kung may pupuntahan dahil senyales na makakakuha sila ng ikakamalas sa iba nilang gagawin. Sa trabaho, ngayong araw ay maging maingat sa paggawa, dahil oras na maantala ang dapat magawa ay ikaw ay pwede makakuha ng salitang pangit, at iwasan muna ang mga kasama sa trabaho na mahilig sa alak, sila ay senyales na suliranin sa iyo pag nakisama ka ngayong araw. Ang pagmamahalan ngayong araw sa tahanan walang senyales na problema, masaya at pwedeng maging romantiko ang gabi ng pagmamahalan na maganda sa kalusugan kung magagawa, at laging may gabay ng pag-iingat ng kabuhayan. Leo ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color yellow, number 21, number 18 at number 36. Libra, sa iyong pera ay bawal muna magbigay sa pinsan at pamangkin at magpahiram sa mga kumpare o kumare, dahil mabibigyan ka ng kabagalan ng swerte sa pera kung iyong mabibigyan. At ang pahiwatig ng iyong gabay kung may gustong kang dapat na sabihin sa kadil ay direct to the point muna, na mahinahon dahil para sa iyo ang ganoong sitwasyon para malalaman mo kung itutuloy mo pa ang transaction. Ang pahiwatig ng makaiwas sa gastos at abala ng mga araw sa pakikipag-usap, at ngayong araw ay may mahina kang enerhiya, ang kabaitan na madaling maawa na magbibigay naman sa iyo ng gastos, dapat na iyong iwasan ang mga hihingi ng tulong. Sa tahanan ngayong araw ang pahiwatig ay may senyales na may dadalaw na tao, na magbibigay sa iyo ng good idea na pwede mong magagamit para sa ginagawang mga ibang project, at sa trabaho, ay iwasan mong malate ng pasok dahil oras na malate ka ay senyales na madaming mahirap na gawain para sa iyo. Sa pagmamahalan ay dapat kang maging malambing sa minamahal para mapadami ninyo ang good energy ng pag-iibigan, na pag-asenso pa ang malalaman na dapat na gagawin. Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color green, number 31, number 17 at number 23.
Scorpio, ngayong araw ang pahiwatig ay maging maingat sa mga dapat na magawa, kahit may aura ka ng swerte ang mga kausap na iba ay gusto kang pabagsakin, ang maging maingat at malakas ang pakiramdam ang dapat, at kung may transaction ka sa kamag-anak, ay okay at kung mas maaga ka sa dapat na lugar na pag-uusapan dahil para ang swerte at sa iyo hindi sa kanila, sa pakikipag-usap ang pahiwatig.
Sa tahanan may senyales na dapat ka nang makagawa ng desisyon, sa matagal na nilang hinihintay na dapat ay lahat na iyong pag-aralan, para maging maayos ang lahat at mapasaya mo ang pamilya. Sa trabaho ang pahiwatig ngayong araw ay huwag kang umasa na sa mga kasama sa trabaho, dahil may senyales na papaasahin ka lang nila. Gumawa ka ng naaayon sa iyong nalalaman, at maging masipag para walang suliranin na makuha, at sa mga gagawin at magbibigay pa sa iyo ng pag-asenso sa trabaho. Sa iyong pera ang pahiwatig ay bawal sa iyo ang magpautang, mag-invest ng pera ngayong araw nang makaiwas sa problema sa pera sa hinaharap. Taurus ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero color green and color blue number 24, number 8 at number 22. Sagittarius, ngayong araw ay huwag kagad magbibigay ng pagtitiwala para makaiwas ka sa kalungkutan na suliranin. Gawin mong maingat na wise nang sila ang mahirapan na makuha ang iyong kaalaman, at papabor sa iyo ang ganoong magagawa ang pinapahiwatig, at mas maganda ang makipag-usap sa mga kapamilya kung may project na mga nasabi sa iyo, at makakagawa kayo ng plano ng ikakaunlad ng kabuhayan ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa tahanan ay mas mainam na sa miyembro ng pamilya, na huwag makipag-deal ngayong araw kung may perang involved, na iyong sabihan para makaiwas sa paglalabas ng pera. Sabihan mo pa sa ibang araw gawin ng swerte na sa kanilang mga plano. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa trabaho, ay maging mas maingat sa pagbibigay ng opinyon o kaalaman sa mga gagawin sa kasama sa hanap buhay, dahil pwede maungusan ka pa nila kanya-kanya muna ngayong araw sa trabaho.
Sa pagmamahalan ay normal na araw na maayos, at walang senyales na problema ang laging inuuna ang pamilya sa mga dapat na magawa, ang laging nagbibigay ng positive energy sa tahanan. Gemini ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color yellow, number 22, number 37 at number 15. Capricorn, ngayong araw ang pahiwatig ay may magandang kang aura sa deal sa malayo o sa malapit puntahan mo ang iyong gusto, at makakagawa ka ng naaayon na kagustuhan ang pahiwatig, at sa pamilya sa magulang o sariling pamilya ay madami kang maibibigay na kaalaman kung ikaw ay hihinga ng opinyon ayon sa iyong gabay. Ang iiwasan ay pagpirma muna ngayong araw, mahina ang senyales pag-asenso kagad. Sa tahanan, sa miyembro ng pamilya ay dapat na maging maingat, dahil pwede silang makakuha ng kamalasan ngayong araw, sabihan na maging mas maingat sa gagawin sa buong araw, at sa pera kung magpapautang ay suliranin para sa iyo ang pagsingil sa hinaharap at baka makaaway mo pa ang ibang tao. Sa trabaho ay may mahina rin ang enerhiya na pwedeng makagawa ka ng pagkakamali, o madelay ang gagawin basta maging matyaga sa gagawin at makakatapos din ng maayos sa hanap buhay. Scorpio ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number 21, number 16 at number 34. Aquarius, ngayong araw ang pahiwatig ay pwedeng kang magkaroon ng biglaang makakausap, pagkaibigan ay huwag nang papatulan pagpagkakakitaan, pero kung kamag-anak pagnegosyo ang ilalapit na proposal ay pag-aralan mo dahil may okay ng aura na pwedeng kumita ng maayos ang pahiwatig, at kung may nasabi ang mahal na dapat na iyong tatapusin ay iyong gawin para lalong sumigla ang inyong kabuhayan, ang pahiwatig. Sa tahanan ngayong araw sa miyembro ng pamilya kung meron deal sa mga usapang pwedeng maglabas ng pera ay dapat na iyong sabihan na humingi muna sa iyo ng advice para maalagaan ang kanilang pera. Sa trabaho, ay huwag nang masyadong magbigay ng kaalaman pag-usapang trabaho dahil wala ka namang makukuhang ganansya sa kanila, kahit tumulong ka pa sa kanila ang sarili mong gawain, ang dapat na matapos ng tuloy-tuloy ang grasya ng pag-asenso sa hanap buhay.
Sa pagmamahalan ngayong araw ang pahiwatig ay maging maunawain at huwag magsasalita, na pwedeng makasakit ng damdamin dahil hihina ang grasya ng kasiyahan sa pag-iibigan kung may sasama ang kalooban. Libra ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color yellow, number 9, number 18 at number 27. Pisces, ngayong araw may senyales na may makakausap na kaibigan o isang malapit na tao talaga sa iyo. Pag-uutang ng pera ay huwag pagbigyan dahil senyales na umpisa ng pag-aaway ninyo, pero kung pagkakakitaan ay okay, pwedeng mong makasama sa pagkakaperahan ang pinapahiwatig, at iwasan mo muna ang sumalungat sa mga kagustuhan ng kapatid kung hindi ka maapektuhan dahil hindi ka naman nila pakikinggan. Sabihin mo lang ang iyong nalalaman, ang pahiwatig para makapag-ingat sila sa gagawin kung susundin ka nila. Sa iyong pera ngayong araw ay maayos kung may investment ay pwedeng gawin, na ayon lang sa tamang pagkita interes dahil makakaipon ka at makakatulong sa pamilya sa hinaharap. Ang bawal ay tumulong sa pamangkin, ikakabagal ng pagpasok naman ng iyong pera sa pamilya kung iyong mabibigyan. Sa trabaho, ay may senyales na pwedeng may dumating problema, gawin laging maingat sa dapat natatapusin trabaho para ang senyales na suliranin ay hindi dumating sa iyo at makauwi ng masaya sa tahanan. Gemini ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color pink, number 28, number 32 at number 40.